You know.
Pantay na? Woohoo!
Kunin ko muna to.
Awa.
Dito ka. Ayan mga kabukids. Sa araw po na to ay gagawa po ako ng ano, D I Y stand ng table. Kasi doon po sa kubo, sa bukid, kung mapapansin po ninyo, kapag kumakain kami, meron po kami dong mesa ni Jinky na maliit. Ngayon kapag pumupunta si Mama B, si Bilog, si Tita B doon sa kubo, kumakain kami doon, medyo siksikan kami doon. Eh wala pa akong time maggagawa nung talagang ano, mas maganda pang ano, mas malaking mesa. Kaya dito po meron silang table na hindi ginagamit. Dito po to sa bahay nila sa baryo. So ang bala ko, gagawa ko na muna ng D I Y ano, uh, stand para magamit doon sa kubo. So actually ito po ay kasama nung ano nila dyan, round table. Pero tinanggal nila at hindi na nila ginagamit sa ngayon. Nakatambay lang. Baka mabulok lang. Gagamitin natin dun sa bukid. So yun. Sa araw po na to eh, ano muna tayo? D I Y ano muna? Table stand. Ma, dalhin ko na to.
Oh, sige.
<laughs> Hiramin ko muna.
Ah, sige.
Para may makainan tayo dun. Kasi pag nandun ka, kawawa ka rin. Nandun ka na sa kanto eh.
<laughs>
Para mas masarap yung kain mo, oh, di ba?
Ah.
O, tingnan mo daw. Kasya na tayo dyan.
Kasi na.
O, tapos yung isang table natin na nandoon.
Oo.
O, di, mas maluwag.
Maluwag na. Kaya kasi rin doon sa harap.
Okay. Pwede na to. Pagulong-gulong na natin. <laughs>
<laughs> May pagulong-gulong na pala.
Meron na naman tayong nakuha sa baryo. <laughs> Naubos ko na yung gamit nyo dito. <laughs>
Mm.
Shh, huwag mong laruin. <laughs>
<laughs> Kala niya siguro na nakikipaglaro ka.
Yun. <laughs> Nakuha sa persahan. Yun. Tapos, dito lalagyan ko to. Ganyan. O, di ba? Pwede na. <laughs> Pwede na yan. O, yan. Ganyan. Lagyan ko ng ganyan.
So today ay gagawa po ako ng D I Y ano, paanan ng mesa. Yan. Gagawan ko lang siya ng stand kasi okay na rin. Table na siya, wala lang stand. Gumagawa ako ng mga ano dito, dos por dos na natira nung aming pagpagawa ng bahay. Buti may mga natirang retaso. Yan yung aking mga ginagamit. Kaya kaysa masayang, gagamitin ko na lang dito. Hindi naman ako magaling gumawa ng mga magagandang ano, design ng stand. Pero gagawa na lang ako ng kung anong kaya ko mga kabukids. Yung pinaka-basic na ano to, stand. May mga nakikita kasi ako sa YouTube. Ang gaganda sana, kaso nga lang eh, pag hindi ka naman magaling, pangit din ang magiging resulta. So ganyan lang. Ang plano ko lang eh magkaroon ng apat na paa. Tapos ayan, medyo hindi ko siya ipifix ng todo kasi ano po ito eh, babalik ko rin kapag ka meron na akong table. So lalagyan ko lang yan ng pampatibay mga kabukids kasi nga gumagalaw-galaw siyang ganyan, no. So ito ang aking ilalagay dito. Okay. Lang pa.
May konti na lang.
Dito pa kasi lalagyan ko pa yan dito. Bababa mo konti ba? O lahat, tabingi.
Ito medyo bako pa konti.
Ulitin mo daw ba?
Merong maliit ang paa.
Ha?
Merong maliit ang paa.
Ito yata oh.
Hindi pantay.
You know.
Pantay na.
Woohoo! Ayos na.
Hindi na matatapon ang sabaw. <laughs> Ayan.
Pwede na, pwede. May mesa na tayo. O, di ba? Oh.
Pantay din pala sila.
Dalawa na. Sarap na mag-coffee-coffee.
<laughs>
Ayos na.
Si Mama B.
Hindi lakad-lakad.
Kasi Gob, ma?
O, nagsalubong ng pandesal.
Ah, nagbili ng pandesal.
<laughs> Walang sabay.
Hmm. Ito na ang ating bagong lamesa.
Oh, <laughs> ayos na. Ah. <laughs>
Ganda na.
Na ano na, pandesal?
Hindi pa, ma?
Oh, kala ko
Kinuskusan ko lang ng ano, konting Zonrox para matanggal yung kanyang libag.
basa. Mm. Mm.
Ayan.
Malunggay with cheese pandesal. Bili po kayo.
Oh. <laughs>
<laughs> Naghanap ako ng saba, walang saba. Eh, dumaan yung malunggay pandesal.
Ayan na lang. <laughs> Yung pandesal na lang na with cheese. <laughs>
Malunggay para healthy. Merienda po mga kabukids.
Mm.
Buena mano sa ating table na hindi pa tapos. Pero tapos na. Pwede na rin pala yan eh.
Sino na?
<laughs>
Ano kaya maganda? Barnish o yung chocolate brown? Kakulay niya yun, no? Tingnan mo, yung pinto sa pinto natin.
Ituan.
Parang barnis.
Barnish.
Parang maganda barnis. Ito pag nakuskus yan, tapos na barnis na maganda.
Mm, may ano na. Mm.
Ito mga kabukids, ma-share ko lang. Ito pong mesa na to ay napakatagal na. Ilang taon na to ma?
Ah, sama na. O, ka, nauna lang ng isang taon yung bahay. nineteen ninety-four, ninety-four, ninety-five, ganyan.
Hmm. Diba?
Mm.
Halos kaedadan ko po itong mesa na to. Kaya ano na po ito, antique.
Mm, mm, tagal na.
nineteen ninety-four. O, diba? Hanggang ngayon, buong buo pa po siya. Matigas pa yung kahoy.
Mm.
Dahil nga po nara. Napakaganda pa ng ano dati dito ng mga nara. Marami pang malalaking nara noon. Tapos mura pa po to nung ginawa. Yung mga ano nila Mama B doon, mga salaset nila mga nara.
Mm.
Pero mura lang, hindi mayaman. <laughs> Pero nara, di ba?
Mm.
Ngayon mahal na ang nara eh.
Ay, mahal na.
Wala ka nang halos mabili.
Oo.
Nanara na.
Kaya iniingatan namin po ito. Ito.
Abutin pa to ng one hundred years.
<laughs> Grabe naman. Ay, oo, mula nung ano, oh, abutin. Basta't naiingatan. Matigas pa. Mas mahaba pa yung buhay niya kaysa sa buhay ng tao.
Ito yung iniikot, di ba? Yung ginaganon. Yung mga ulam.
Kaya, kaya meron siya dito sa ilalim na ano, bearing. Tinanggal nila Mama B kasi yung ulam isa lang mga kabukids.
Ikot mo lang.
Nandito lang. <laughs> Tapos, <laughs> ang dami. Sige, ikot, hala, ikot. Ah, tanggalin na. <laughs> Bagay lang po ito pag marami yung ulam eh. <laughs> Eh, madalas ang ulam isa lang. <laughs> Hindi, panay ang ikot, hindi na napakali yung mesa.
Nahilo na yung ulam.
Is-isa na.
Yan.
Doon tayo banda ma? Baka mag ano dito yung alikabok. Yan.
Simula na.
May bago tayong na-hire. <laughs>
Malakas magkain, malakas mag magtulong.
Oo. Ganun dapat. Pag malakas kumain, malakas tumulong. <laughs> Alam niya rin ma eh, no?
Oo. Kaya nga ako hindi na ako nakatulong kasi bawas na rin ang kain ko.
<laughs>
Wag na kumain ng wag kumain.
<laughs> Ikaw malakas pa eh, bata ka pa eh. Kaya ikaw na naman. Ako dito, ikaw dyan ang akuskus ako dito magkain na.
Mm.
May ako.
Ilabas ko na ba yung bulalo, ma?
Oo, labas mo na dito na.
<laughs>
Habang nakakuskus. <laughs>
Butterfly.
Siguro may laman.
Hula ko bungi.
Yeah.
<laughs>
Ano?
Wala tayong lalagay.
Tignan mo daw.
Ha?
Tignan mo kung hindi bunga.
Wow, wow, wow.
<laughs> Mana talaga sa'yo yung mais mo. <laughs>
Bonga. <laughs> Adi.
Ayan, nagmana talaga kay Bilog mga kabukids yung kanyang tanim na mais.
Patingin.
Ayan.
<laughs>
Ikot pa tayo dito.
Tara na. Go!
Meron pa?
So,
Yay!
Tingnan natin. Oo, bilog.
Kanina yan tanim.
Sa akin. Tingnan mo yung ngipin. Konti lang yung bungal. <laughs>
Pero bungi.
Ah.
Ate.
Pero konti lang. <laughs> Ah, saan pa kaya?
Dito pa kami wa.
Ito maliit.
Maliit.
Dito ba?
Dito.
Mana rin sa ito. Oh. Ito tagahawak.
Dede. Amo ka bunot.
Oh, sige. Hmm. Yan, dalawa oh, magkadikit.
Lang. Okay, mo. Ah.
Wow.
Mana sa'yo?
Mana sa akin.
Mana sa akin.
<laughs>
<laughs> Ah, may bungi akin yan. <laughs> Mana sa akin. Ah.
Hmm. Ayan mga kabukids, merong maganda. Meron namang bungi-bungi.
Ay, pap. <laughs>
Pero okay lang, balanse lang ang buhay. <laughs> Ito kaya. Tignan natin to.
Ah.
Maganda kaya to. Tago ko sa'yo, bilog. Hulaan mo kung bungi o ano.
Hulaan mo.
Bungi.
Hindi bungi. Wala talaga. <laughs> Konti lang. Abuy, konti lang ang laman nito. Napuruhan siya ng tag-ulan. Itong isa.
Mm.
<laughs> Ayan mga kabukids. Yung ginagamit po naming pang barnis dito sa mesa ay ano, mahogany. Mahogany color. Para medyo mapula. Maganda kasi medyo mamula-mula eh. Para mukhang nara. Mahogany nga eh. <laughs> Sabi kasi nila, pag yung plato mo kulay pula, ganado ka kumain. Eh paano pa kaya kung yung mesa mo ang mapula? Di ba? <laughs> Mas ganado ka. <laughs> Kasi mas malaki eh. Delikado pala to. Pag ganado. Di ba, Bilog?
Mm.
Bakit?
Baka pag nagkidlat, tama niyang lamesa. <laughs>
<laughs> Hindi. Kamo. Pag ganado yung kumakain, maraming makakain. Sino kaya?
Mm.
<laughs> Dito na ako nagbarnis mga kabukid sa labas kasi doon baka pumatak-patak sa sahig namin eh. Tsaka para medyo naiinitan ng kaunti. Mabilis matuyo yung varnish.
Kunyari kasi siya dito ay mag magkabarkada kasi sila.
Ihaw na natin ang ating, ihaw na natin ang ating mais. Nakaihaw pero nakabitin. <laughs> Kasi nagaliyab-liyab sa ilalim eh. <laughs> Umuusok.
Tinapa.
<laughs> Tinapa ang labas ng mais.
Ano pa? Oh.
Ayos mga kabukids, okay na yung ano natin, yung ating mesa. So yan, nabarnisa na. Ano na siya? Bago na tignan, no? Huwag mo na hawakan.
Pwede na ba?
Basa pa.
Pwede ba na baklagyan? <laughs>
Abo, sunog man?
Ang ganda ng lamesa bago. <laughs>
Sunog man?
Oo, nagaliyab-liyab yung apoy. <laughs> Tama lang.
Ah, hindi. Yung ano lang, ibabaw lang.
Oo.
Ibabaw lang yan.
<laughs>
Tikman nga natin ang ating mais na inihaw na muntikan na sunog.
Ah.
<laughs> Mmm.
Hmm,
Ah.
Tignan patikin.
upuan.
Hmm.
Sino mag-upo, ma?
Ako, ako.
Magupo ka pa?
Huwag ka na, mabata ka pa rin.
Um, mm-mm.
Bata ka pa.
Mm, sarap.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Sarap.
Hmm.
Mamaya, ngingiti tayo. Pare-pares na tayo ng ngipin.
Hmm.
Ganyan, yan, ganyan.
<laughs>
Nakakamiss din ang inihaw na mais.
Mm.
Sarap mo ng lasa niya. Ang sunog. <laughs>
Mais po tayo. Panibagong merienda ulit mga <laughs> kabukids. Merienda after merienda.
Mm. Perfect ang pagkakaluto ni Mama B. Masarap.
Hmm.
<laughs>
Pa lasang uling. <laughs> Tama lang din. Na, naano lang dito, nasunog lang si babaw.
Mm.
Pero ayos naman.
Mm.
Mm. Mga pangagaw pangat bilog.
Uling yata kinain.
<laughs> Uli.
Uling yung kinain niya, hindi yun ano, mais.
<laughs> Ang bilog.
Ayun, matamis.
Hmm.
Ito yung mga pasunod naming mga mais mga kabukids. So, maliliit pa. Pero hindi magtatagal, mga isang buwan meron na ulit yan. Hanggang dun po yan, palibot. Yan, palibot may mais yan hanggang dyan.
Oh, galing.
Oh, galing.
Sabi ko nga.
Ayoko.
Ah, bilag, bilag, bilag.
<laughs>
Ah. Sambutin mo.
<laughs> Hindi pa nag-shoot.
Hindi pa nag-shoot.
Ito may set eh.
Ikaw, Dama, kaya mo? Mababa lang.
Lagpan na. <laughs>
Ay, ito pahit lang, te. Oh, isa pa. Last na lang. Talo ka na. Talo! Talo.
Hindi makasyot.
Ah, nga nga, bilag nga nga.
<laughs> Siyot na.